Hello guys, maayong hapon guys. Flex ko lang sa inyo guys ang bahay ng pamangkin ko guys. Maliit siya, simple, pero napakaganda guys sa loob guys. At may swimming pool talaga pa siya guys. So ito yung bahay niya dito sa labas. Yan. Tingnan nyo guys ang swimming pool guys. Pero walang tubig siya guys kasi gipahubsa nila. Yan guys. So, yan ang swimming pool. Yan ang swimming pool nila guys. So, yan. Hagdanan yan dito. Ayan, tapos pasaka guys. Ayan ang swimming pool. Ayan guys. Tapos, itour ko kayo sa loob ng bahay nila. Papasok tayo guys. Itour ko kayo guys sa bahay ng pamangkin ko guys. Super ganda talaga guys. Yan. Dito ang sala niya guys. Yan. May malaking salamin guys. Oh. Yan. Tingnan nyo guys. Marami siyang mga jar na mga collection guys. Oh. Yan. Tingnan nyo naman ang maigi guys. Ang ganda talaga. Ayan. Ang corner niya. Tapos, ito ang sala. Yan. Tingnan nyo. Oh, may halaman pa talaga. Yan guys. Yung mga halaman niya guys. Super ganda talaga. Tingnan nyo. Oh. Yan. Hmm. Ito ang bahay niya guys. Tapos, mayroon din dito siya naka-display guys. Oh. Ang gaganda ng mga display niya guys. Tingnan nyo naman guys. Oh. Yan.
Naku, excited ka na ba na marinig yung kauna-unahan mong recording, anak?
Yan. Maibog jud mo ani guys kasi napakaganda guys. Yan. Tingnan nyo guys. Tapos yan ang mesa niya guys. Oh. Dito guys ang mini bar.
Kaya nga ako tumawag sa iyo eh.
Yan, may ano pa siya oh. May isda pa sila guys.
Alam ko nalulungkot ka. Eh, oras na kasi ngayon.
Tapos, tingnan nyo kung hindi kayo maibog nito.
Buwan na ng birthday ng tatay mo.
Kung hindi kayo maiinggit.
Eh,
Ayan.
Nay, nakakalungkot naman isipin na wala siya dito.
Ganda talaga guys. Yan. Sino ang mga palainom dyan? Ito na ang mga ano nyo oh. Mga ano tawag nito? Yan ang mga ilimno na mga mahal guys. Galing pa yan sa labas.
Hiniling kundi sana nandito yung tatay mo para makita lahat ng mga nangyayari ngayon.
Yan, gusto nyong bumili? Maghingi? Ah, hindi talaga ito ginahingi guys.
Pero ganun talaga, anak eh.
Kahit bilhin nyo pa ng one million siguro hindi ito ipabinta ng pamangkin ko.
Eh, wala tayong magagawa. Kinuha na siya sa atin. Kaya dapat magpakatatag na lang tayo.
Yan pa oh, isang box na, isang basket na chocolate.
Basta tandaan mo.
Yan oh, gusto nyo? Sino mga palahubog dyan?
Siya ngayon.
Yan, dami talaga oh.
Sigurado ako, anak. Proud na proud siya sa'yo.
Yan guys, ang mini bar niya guys.
Tsaka anak, kahit na anong mangyari sa recording mo, Puntahan mo lang ang tatay mo.
Yan, napakaganda talaga. Tapos dito may kunting kwarto.
Kausapin mo siya. Sigurado ako, matutuwa
Yan. Tapos dito, tatlong kwarto. Yan ang isa master bedroom guys. May kwarto, tapos mayroong C R dyan sa loob. Tapos dito naman ang kanyang misa. Yan, napakaganda guys. So, tingnan nyo naman guys. Tapos dito yung mga mini ano niya guys.
May mga bagay na ginusto natin pero hindi nakakabuti para sa atin.
Na mga ilimnon oh. Ang gaganda oh. Gusto nyo? Yan, mga souvenir yan guys. Galing ng, galing sa labas guys. Kasi seaman yung husband niya. Kada uwi ay may dala talaga ng mga ilimnon. Yan oh, gusto nyo oh. Oh, oh, oh. Comment lang dyan.
Ikaw din naman, hindi ka yung nagbago eh. Dahil hanggang ngayon, ikaw pa rin yung nagtatanong ng tao ko.
Comment sa gusto mag, ano, maghingi. Joke lang guys. Display lang talaga yan siya guys. Tapos, diri ang corner ng kanilang mga pagkain ng mga bata. Tapos, ito ang mga collection ng mga mug. Ayan, tingnan nyo naman. Super ganda talaga ng mga mug niya guys. Galing Japan, surplus. Yan, mga souvenir yan lahat siya guys. Ayan, tingnan nyo. Ang gaganda oh. Yan. Tapos, dito banda ang kusina. Mapasana all ka na lang. Yan, tingnan nyo guys. Mini kitchen, pero napakaganda. Ayan, tingnan nyo. Ang daming mga koleksyon talaga guys. Oh. Yan, tingnan nyo. Yan, ang gaganda ng mga koleksyon. Yan guys, tingnan nyo naman guys. Oh. Yan, napakaganda talaga. Yan. Hmm, tingnan nyo. Yan, sino ang makagusto nito? Ayan, mapasana all kayo. Sana all na lang. Sana all na lang tayo. Tapos may isang toilet dito. Tapos dito yung kusina, dirty kitchen niya palabas dyan guys. Palabas. Yan. Sana all na lang makabahay na tulad na ganito. Maliit, simple, pero napakaganda.